Ah, mainit ang buhangin guys. Makapaso sa paa. Sarap dito paliguan guys. Shout out kay Ma'am Darla Jean. Eh, Radio ng Singapore. Ito na Jo, ang sarap paliguan Jo. Ito na po yung dagat ng Sipalay City, Negros Occidental. Shout out kay Ate Aisan ng Japan. Uh, Jocelyn Yamamoto. Kay Mama Joyce T V Official. Shout out. Kay Ate Margie T V Official. Shout out sa iyo Ate Margie. Ang ganda ng ano dito. Ang dagat dito. Sa paliguan. Shout out kay Rain Igorota. Kay Tol Idasok. Shout out. Sa kay Tol Sight Eye. Shout out sa Tol. Tol Drix. Shout out. Ito yung dagat dito sa amin sa Sipalay City. Kay Tokaya Bini Chan. Shout out sa iyo Tokaya. Ito na yung view dito sa amin sa Negros. Idol Chinito Vlog, Moto Vlog. Shout out sa iyo.
Uh, ganito ka ano dito yung alon. Medyo kati pa rin siya. Maluwang pa yung ano niya. Uh, anuhan ng alon. May lakas lang hangin guys. Shout out kay Tolmar. Ito na Tolmar, yung dagat dito sa aming probinsya, sa Negros. Mainit lang ang buhangin. Mainit ang buhangin guys. Maririnig mo lang dito yung hampas ng alon. Lalo na sa gabi guys, napakasarap dito ng hangin. Wala ka ibang marinig dito kundi ang ingay lang ng alon. Shout out sa mga taga rito na mga vlogger din. Ang ganda ng isla guys. Oh. Ganda. Ito kasing ano dito guys, uh, yung mga tambayan ng mga bisita. Meron din kaya dito mga mga upuan para matambayan sa araw man o kaya sa gabi. Ito guys, oh. Yan. Yung mga upuan na yan dyan guys. Mga tambayan po yan dyan. Pwede mag-order ng pagkain doon sa loob, tapos uh, dadalhin nila dyan kung saan na makapusto. Kung saan ka upo guys. Yan po nila yan dadalhin yung pagkain na in-order mo.
Ganun lang yan dito guys, yung mga isda. Malinaw din ang tubig guys. Shout out kay Sky. Marami din tumatambay dito guys, uh, lalo na sa ano, sa hapon o kaya gabi. Mga takip silim. Maraming nag uh, ano dito, uh, kumakain. Kasi yung mga ano diyan, mga upuan ay ano lang yan, naka-standby lang yan diyan. Para yan talaga sa mga bisita. Ayan guys, oh. Yan yung mga upuan na yun. Naka-standby lang yan guys. Yan guys, oh. Yan, oh. Yan yun guys. Ang dami yan naka ano dyan. Ah, nag-standby yan bawat hapon. Lalong maraming tao dito guys pag ano na, uh, hapon na. Dami na nagtatambay dyan. Kasi ma, ano dito, masarap yung hangin. Presko.
Malinaw ng tubig dito guys. Tapos uh, malinis pa. Wala kang makikitang uh, sino mga basura dito guys. Kasi alaga po ito ng ano, alaga po ito ng alaga ng paglilinis ng ating ano dito. Ah, uh, namamahala po. Ayan po sa mga gusto pong pumunta dito sa amin sa Negros po. Kung gusto niyo pumunta dito sa Sipalay City po, napakaganda pong lugar ito. Ah, sa gabi po, mas uh, mas uh, relaxing po yung maramdaman ninyo kasi uh, masarap uh, langhapin yung sariwang hangin. Oo. Ayan po yung ano dito guys, yung mga bangka na yan. Ayan po ay ano, uh, namamasada po yan. Uh, ang bawat ulo po niyan ay sampung piso. Dalhin ka doon sa ibang ano, sa ibang isla. So kung malayo-layo din po yung pupuntahan na isla, so mag-additional lang po. Pero mas uh, medyo mababa na ang presyo yan kaysa sa ibang ano po. Marami pong naliligo dyan.
Mahangin lang guys. Yan yung pong bangka oh. Namamasahero po yan. Marami po yung mga bisita ngayon dito. Maghapon. O lalo na po mamayang takip silim, mas marami pa yung dadayo po dito. Kasi mas masarap lang hapin yung sariwang hangin guys. Malinis po yung ano eh. Malinis yung aplaya. Yun po yung mga bangka na yun eh, yung iba niyan eh ginagamit pang isda. Pero yung iba dyan ay ginagamit din po service, uh, namamasada po. Ganito po kaganda ang dagat ng Sipalay City. Malinis siya.
Marami din nag-iyaw-iyaw dito guys. Yan. Dahan tayo guys, pauwi guys. Ayan, sobrang init. Nagpugati ang init guys sa buhangin. Meron po ditong nag ano nagpatayo ng team. Ah, pahingahan nila guys. So kapag ikay pumunta dito, may meron kang ganun. Napaka sarap, lalo na sa pagdating ng gabi. Kasi lipat mo lang siya sa uh, may buhangin. Masarap na higaan. Maraming tao dito guys. Mga bisita. Nag-ayaw-yaw sila dyan. Mas maligo sa dagat.
Ah, maraming salamat.